Hello, kumusta mga higala? Habang nagpapainit tayo ng sasakyan ay magkwikwentuhan tayo dito. Gusto nyo bang mag-Canada? Well, ang video na to ay para sa inyo. Panoorin nyo mabuti bago kayo mag-Canada dahil ito ang wala ako nung bago ako nakarating dito sa Canada. At at least kung makarating man kayo dito ay meron na kayong ideya sa mga bagay-bagay dito. Kasi nung dati sinare ko to sa Facebook, maraming nagko-comment na bakit mo sinare yung ganito? Pwede naman na pagdating nila dito ay malaman nila kasi para daw hinahadlangan ko sila na pumunta dito sa Canada. Well, deserve nyo namang malaman ang mga impormasyon ng ganito para hindi kayo magulat pagdating dito sa Canada kasi marami talaga ang adjustment dito. Alam nyo na, sa mga naranasan ko nung mga isang taon na ako dito, sa mga naranasan ko ay, well, deserve nyong malaman kung kayo'y nagbabalak na pumunta dito sa Canada. Bale, so habang nagpapainit tayo ng sasakyan ay <laughs> napakalamig na dito sa Quebec, Canada. Nandito ako ngayon sa Quebec. Base ako dito sa Montreal. So pag-uusapan lang natin ngayon yung mga karanasan ko bago makarating dito sa Canada at yung mga karanasan ko na nagstay dito sa Montreal ng 1 year na. So una nyong gustong malaman, diretsahan na to para <laughs> short video lang to, ano? So nung pagdating ko dito sa Canada, so excited, siyempre excited ka kasi Canada, pangarap halos gusto nang nakita ko sa mga comment section nung nagpost ako ay gusto nila makarating sa Canada, paano mag-apply dito. Well, pag-uusapan lang natin muna ngayon dito ang mga hindi ko nalaman noon dahil ito, sasabihin ko sa inyo, hindi talaga to sinasabi sa ng mga agency dyan sa Pilipinas at orientation, hindi nila sinasabi. Unang-una, ang cost of living dito. Yung renta pa lang ng bahay ay napakamahal na, at nung sinare ko to sa Facebook dati, maraming nag-comment na para daw hinahadlangan ko yung mga pangarap ng mga gustong mag-Canada dahil bakit ko raw sinare yung mga upa ng bahay. Well, sa akin naman kasi hindi naman ako madamot, hindi ko gusto ko na meron din kayong ideya pagdating dito kasi nung pagdating namin dito, hindi pa nga sinabi talaga sa amin ng counterpart namin dito sa Canada na kung magkano yung renta ng bahay namin. Nagulat na lang kami nung talagang nag-uumpisa na kami at tumira kami ng unang araw sa bahay namin at sinabi na sa amin na kung magkano. So ang renta ng bahay dito ay napakamahal talaga, eh, no? <laughs> Mura na yung 700. 700 to 1 plus pag solo ka. 700 to, depende sa laki ng apartment, sa laki ng titirahan ninyo.
Basta sa akin nung binabayaran namin sa lima kami ay $3,000 sa isang buong flat. So hati-hati kami sa lima, so tag 600 kami noon. Pangalawa, yung mga bilihin dito ay napakamahal talaga. <laughs> Mahal din talaga dito pag manirahan ka sa Canada. So at least alam nyo na yung buhay-buhay dito na porkit nasa Canada kami, baka sabihin ninyo na ang yaman-yaman na taong to dahil nakarating sa Canada. Hindi po, dahil ang gastos lang din dito ay, ang gastos rin dito ay dollar din. So ayun. Pangatlo ay yung sahod. Wait lang. Tanggalin ko lang yung mga dahon sa windshield. Pangatlo, yung sahod dito ay lahat ng kinikita mo dito ay may tax. Dalawang tax dito ay yung provincial at saka yung federal. So, bali yung tax ko sa kabuuan ay umaabot sa 25, parang gano'n. Nagre-range lang siya ng 25% to 30% sa lahat ng kinikita mo. Kasi pag kumikita ko ng 1 plus every week, ang natitira lang sa akin ay 700 mahigit. So yun. Mataas talaga yung tax dito. Pang-apat ay pagbibili ka, may tax din. <laughs> Napakalaki din ng tax. So, pagbibili ka ng 100, magiging 110, $115. So, napakalaki talaga dito ng cost of living dito sa Canada. So, bali, at least malalaman nyo na ngayong taon ay dalawang beses ako na lay off. Ibig sabihin, wala akong trabaho ng ilang buwan. Dalawang beses yon na lay off dito sa Quebec, Canada. So, hindi mo mapipigilan yung ma-lay off ka, lalo na pag yung company nyo ay nasa mahinang season. Kasi may dito sa Canada, sa isang taon mayroon talagang mahinang season dito sa Canada. So ibig sabihin, yung company ay pwedeng mag-lay off ng mga trabahante. So isa ako doon sa mga na-lay off dahil bago nga yung company namin ay mayroong seniority. Ibig sabihin, kung huli kang dumating sa company, ibig sabihin may chance ka na pagdating ng layoff, may chance ka na kasama ka doon sa malili-off dahil ang priority nila ay yung mga naunang o matatagal ng worker. So bali ayun, dalawang buwan yun, halos 2 buwan ako na layoff na sa bahay lang. Ang kagandahan lang dito ay pwede ka naman mag-file sa EI. Nung pinost ko pa ngayon sa Facebook at saka sa TikTok ay million yung views noon at daming talagang magkapariho at magkatulad na mga nangyari. Yung sa amin kasi, nung na-lay off kami ay pinabalik kami ng company after a month or kulang-kulang 2 months. Yung iba naman kasi nung na-lay off ay talagang hindi na sila pinabalik at talagang naghanap na sila ng ibang trabaho. Nagkaroon pa nga ako ng chance dapat na ma-interview sa Canada, ay dito sa Pinoy, ano dito sa Pinoy TV dito, na bakit daw ako na-lay off, pwede bang makuhanan ako ng reaction doon. Kaso hindi ako <laughs> pumayag dahil nahihiya ako, dahil nga nag-viral yung video na yon. Ipapakita ko sa inyo dito sa gilid na talagang sa TikTok ay 1.1 views, sa Facebook ay million views din. So nakarating yon sa Pinoy TV dito. Yung ano, yung parang local media dito pero Pilipino siya. So kinontak ako ng reporter kung pwede ba daw ako ma-interview. Sabi ko next time na lang dahil nahihiya ako. So ganon, napakarami din pala ditong ganong sitwasyon. So ayun. Kaya kung gusto niyo mag-Canada ay talagang dapat ay well research ka. Dapat alam mo yung mga patakaran dito, alam mo kung magkano ang sasahurin mo, magkano ang ikakaltas, magkano ang cost of living dito dahil napakamahal. Sa susunod na mga video ay pag-uusapan natin ang saan ako nag-apply at saan ako nag-apply at pag-usapan natin kung magkano yung sahod ko sa susunod na mga video. I-comment nyo lamang dito sa comment section para mabasa ko rin at mabigyan natin ng linaw sa susunod na mga video. So, at meron pa palang pahabol. Dito, pag napunta ka dito sa Quebec, Canada, ay kailangan mong mag-French dahil ang salita dito ay French. So, required ng government dito ng Quebec na matuto kang magsalita ng French dahil kung hindi ka mag-French ay posibleng isang kontra ka lang dito at paupauwiin ka na dahil dito necessary dito na matuto ka mag-French kung gusto mong mag-stay dito ng matagal dahil kailangan mong at least maintindihan yung mga tao dito at Pag mag-file ka ng residence dito, permanent residence, ay kailangan may French level ka. Katulad lang din sa ibang mga provinces dito ay English naman, dito ay French. So ayun, kung mapunta lang naman kayo dito sa Montreal, sa Quebec, Canada ay French dito. So ngayon, yan lang muna yung i-share ko sa inyo. Sa susunod na mga video, pag-usapan natin kung magkano yung sahod ko dito at saan ako nag-apply.